Hello guys! Merienda tayo guys. Ayan. Ayan. Chocolate, ano to guys, uh, cake, chocolate cake nasa ganitong lalagyan. Bali, binibenta ng kakilala ng asawa ko. Ayan siya guys. Masarap daw to guys. Kasi dalawa ito guys. Natikman na ng anak ko. Binaon niya sa school. Ayan siya guys. Oh. Kain tayo guys. Merienda. Habang ano, naglalaba ako guys. Hindi ko pa tapos. Kaka, uh, ano pa lang, tatlong, pangatlong banlaw pa lang yung ginagawa ko. <laughs> Thick yung kanyang ano, chocolate. Pero nung isang, nung, nung isang week, yung, yung ano yun, uh, sample, ano siya, chocolate cake din, ganito, pero hindi masyadong ganito. Kasi ito, ang thick ang kanyang chocolate, tapos manipis lang yung kanyang cream. Pero yung isa ay, yung cake niya, tawag daw doon, chiffon cake, chocolate chiffon cake. Sarap. Masarap naman to. Puro chocolate. Mm. Para siyang uh, Black Forest. Ang ano niya, dating. Sarap. Mm. Yung kanyang ano, dito sa ibabaw. Thick chocolate. Tapos, cream. Tapos, chocolate na naman sa ilalim. Ito yung manipis na chocolate chiffon cake. Kailangan pag kumain ng ano, dahil matamis siya guys, more on water patapos. Hindi ko na maubos to. <laughs> Ano? Bond paper, sandali.
Thick chocolate, oh. Kapal.
Yeah.
Kapal lang kayang chocolate.
Yeah. Ito yung kain ko.
Mm-hmm. Yum, yum. Ano? Sandali. <laughs> Ayan guys, habang nag, ano, merienda, may nag-order ng pancake at nagbabalik-balik din ako guys sa aking mga nagko-comments dyan sa aking mga video. Maraming salamat po sa lahat. Sa lahat ng suporta. Yan, kahit nakaupo lang ako. <laughs> Pag nakakaupo ako yan, nagbabalik ako. Yan. Kayo guys, anong merienda natin guys? Sandali lang be ha. Pinapainit pa yung kawali. <laughs>
Perfect weather. Mike, with this insurance solution that you've mentioned, will it help me further build my portfolio? Definitely.
Ano na guys? Mm,
Protect my assets.
three o'clock.
Something happens to me.
Bali,
You can even consider
apat kami rito. Yung anak ko, babae, andito. Yung panganay ko ay wala.
I can continue enjoying seven days a week.
Nag-aaral na. Mamayang nine pa yun makakauwi.
Of course, you can even consider other products for the next generation in your family para secured sila.
Mga mahigit nine. Kasi hanggang gabi yung kanyang school.
Awesome! Let's finalize it.
Tapos, ang babae ko ay nag-test ngayon.
Sure! Let's discuss details tomorrow. Here we go. Great job, by the way.
Tapos kanina, one, ay twelve thirty, sinundo ko yung kinder ko.
As a partner beyond we got insurance that gets you in Sun Life Financial Branch nearest you tomorrow.
Tapos, yung pangatlo ko ay walang pasok. Ayan. Ayan guys, magluto muna po. Magluto po muna ako guys. <laughs> Ng pancake kasi may order. Thank you for watching guys. Bye-bye. <laughs>